Yan mga master, oh. Ito yung unahan. Full pack yan, papunta sa may harapan ng makina mga master. Doon sa may nagabunutan namin ng sibit-sibit. Sayang. Lagas pa eh, oh. Yeah, ito na, Boss Teddy. Boss Leonardo. Kailangan nahulog pa iba, oh. Grabeng tigas. Ah, tigas mo. Parang inaharap ay. Oh, lagas-lagas. Ay, dorado. Ay, dorado. Yan mga master, ganyan mag-arya ng rama ay ng ano, ng kitang-kitang ora ay. Ang huli namin mga master, mahigit one hundred kilos na. Yan. Full tank na yung unahan, oh. Puro halos yellow niya mga master. Ayan yung payaw. Mayroon pa kaming dalawang ray mga master, tapos sibit-sibit. Yan lang ang gamit namin pagka... Yan mga master, may pabigat to sa unahan. Ang bigat nito nasa one and a half kilos. Sa huli, wala. Ah, ganito lang mga master. Yan mga master, kakarga na agad. Para nalalagas. Ganun lang ang paggamit ng ray mga master. Sa sobrang daming isda, hindi mo na kailangan ikot-ikot pa. Ah, yan, medyo pwede na natin batakin ito, kaya lang masabit sa payaw, kaya iiwas na muna natin ng kaunti. Pwede nang batakin, ang dami ng isda. Pwede na. Tigas. Sayang pa iba, nahuhulog. Oh. Ah, ah. Sayang yun. five six two na ito mga master. Pag ganitong medyo liwanag na. Tapos yung isa, five six three.
Yan o, pugati na mga master. Kaya mahuli namin kanina oh. Tuloy-tuloy lang yan pag sa kumain sa ray mga master. Gatanggalan pa iba eh. Ah. Grabe ang tigas. Lagas-lagas. Lalo na yung isa na yun, lagas-lagas yun. Ah, sakit sa likod. Huh. Wala pang pambisay oh. Halos silupin mga master. Handa lang ng skipjack. Ah. Huh. Ah, tigas. Sakit sa baywang ay. Ah. Eh, tigas kasi yung mga master, two hundred, two hundred, ay ano to pala, one hundred sixty pambis. Nasa kwanto, two bucks. five six two ang size ng hook. Grabe. Available to sa Raay, ay sa Raay pati. Sa Shopee mga master. Itong pain na ito. Kaya lang ano, mangalay. Mangalay sa bayawang pag ganito ang pain. Ha? Saan pa yun, oh? Dumadara. Buhay pa eh, oh. Asa, oh. Kainaman niya. Oo.
Sa baba na ito ay.
Parang kalamyas ay. Yan, gumaan na. Aray.
Ah! Grabe na insan. Oh! Bakit wala yung tubig natin? Ay. Master, oh, si baby ko oh.
Ah, patong mo muna dyan, parts.
Habang naganguya ng mangga oh, nag-aawas ang isda.
Oh.
Yan, grabe ang huli mga master.
Dami.
Nagado.
Nakado na ala, nakado.